Oo. Ano man ang kainin dito, Nay?
Di pa na. Yan na puno.
Itong puno.
Iti.
Mga idol, dito tayo sa bahay ni Lola Tasing. Sige, hanap natin eh, wala. Kumustahin sana natin. Ay, naroon yata sa kabila. Ay, naroon din. Sa dulo. Ayun, oh, nakatalikod. Nagpa kuya-kuya ako. Tingnan natin mga idol kung anong ginagawa. Galing po ako dun sa ginagawang bahay ng nanay. Kabit na po yung tropa ko ng salamin doon sa bahay nila. Nalilipatan ni Lola Tasing. Lola Tasing! Lola Tasing! Ano po yung ginagawa ninyo diyan? Ha?
May dito sa halamanan.
Halamanan.
Halaman.
Anong tawag dito?
Waling-waling.
Waling-waling ang tawag dito? Dito sa halaman na ito? Dapo ito?
Ipigtanim na. Sa maliit.
Anong ulam mo na? Nakita ko yung gabi. Gugulayin mo yun?
Gugulayin ko yan.
Ah.
Hugasan ko pa yan.
Oo, yung gabi mga idol, yung naandun sa may tabi.
Tapos kukunin pa ako.
Yun ang ulam ni nanay, no?
May kukunin pa ako doon na mapinutol ko.
Ang gata.
Uraro, Espanya.
Uraro. Oo. Doon ka na magtatanim sa gilid ng bahay doon. Tatanim tayo doon pagka nakalipat ka na. Tulungan kita doon magamas.
Tinabasa na baga?
Tatabasan natin, lilinisan natin.
Tinabasa na?
Di pa.
Mayroon tinabasa?
Meron. Sa may puno ng kawayan. Tubig na, meron ka pa?
Makuha nga ako sa bubon.
Ay, sa bubon ka sana makuha?
Oo, kaya lang di pa ako nakapunta ta may kukunin pa nga akong uraro.
Nasaan? Tara, samahan kita.
Diyan oh, sa ibaba dyan.
Uraro, yun ang kakainin mo.
Ay, basta kung pwedeng kainin itong laman.
Tara daw, turuan mo kung paano magkuha.
Binunot ko na, biniribigkis ko na.
O di, tara, kukunin ko ako makuha. Turo mo sa akin.
Diyan sa ibaba ka ito.
Ah, sige nga, may titingnan ko mga idol.
Doon sa...
Ay, may mga idol, may hinukay pa daw dito si nanay na uraro. Paano kaya nakikita pa niyan, no? Ang galing naman talaga ng matanda na yun. Ito siguro, nakapatong sa pilig. Ah, dito siya nagkukuha, no? Grabe. Grabe mga idol, kakabilib talaga ng Lola Tasing. Ano man daw ang kukunin niya dito? Ito, bigkis-bigkis na nga naman, oh. Ito siguro ang gugulayin niya. Wala man laman. Yun, kasta. Ano man daw ang kakain niya dito? Laman laman ito. Tanong natin.
Tarik. Kailangan mag ano, tuwid na pagkatayo dyan.
Oo. Ano man ang kainin dito, Nay?
Di pa na. Yan na puno.
Itong puno.
Iti, pinuputol yan na parang nagputol ng Ano yung gabi.
Grabe. Grabe pagkain man nanay.
Pero matitira yun na ano, naugat din pag itinanim.
Yung puno daw pala mga idol ang kukunin dito ni nanay.
Pinuputol. Na parang nagkuha nga ng ano gayaan.
Nabilib talaga si nanay mga idol, ano? Di putik-putikan ka doon sa kinunan mo.
Ay, oo.
Paano mo na ano ito? Kinakapa mo lang.
Alam mo kung ano yan.
Ah, alam mo kung anong klase. Una ito, nay.
Mga, ito, dito lang.
Saan ko ito ilalagay? Oh, dyan na lang. Oh.
Itong iba doon, mga, itong makatihon ang katawan tapos.
Ah, alam mo rin yung Makati.
Oo, iyan na pighara halaman minsan sa may paligid ng bahay, pero ang katiyon pag nalagyan ka ng katas niya.
Ah, itong oh, siya nga. Eh, yung siguro mga idol, yung may kulay ang dahon.
Tapos, eh, mayroon kasamang mga, mayroon kasamang itong mga paradise, itong nagbubulaklak lang, hindi naman ito kain ang laman.
Baka di daw talaga po ang ano niyan. Katawan. Ah, paradise.
Ay, maliit.
Alam niya na kung anong klase ng paradise.
Paradise baga yan ang nagbubulaklak din.
O siya.
Ibubagali.
Adalang kitang tubig mamayang hapon. Ano, Nay? Pagbalik ko. Wala kang ipapabili? Ulam. Anong gusto mong ulam? Dadalang kita mamaya.
Isda.
Ah, isda daw po mga idol. Bibilhan natin mamaya si Nanay Tasing pagbalik ko. Abangan nyo guys.